Hello mga kaibigan, mga kapatid. Kumusta naman kayong lahat? At sa ating mga pagninilay araw-araw, sana nasa mabuting kalagayan kayo. Ang aking dalangin palagi na ang mga pagninilay na ginagawa natin araw-araw ay maging mabunga. Patuloy tayong magsikap at manalangin sa Panginoon na liwanagan ang ating puso't isipan upang sa gayon ay makapaglikha tayo o makapaggawa tayo ng mga mabuting gawain na makakatulong hindi lang sa ating sarili, kundi sa ating kapwa at sa komunidad. Ngayon ay araw ng Miyerkules o araw ng Huwebes na tayong lahat. Nobyembre 16, 2023. Ang ating pagninilay sa araw na ito, bago pa pala ng pagninilay, maraming salamat sa inyong lahat, sa mga sumusubaybay na nakikibahagi din sa misyong ito sa pamamagitan ng pagsishare ng mga vlog, ng mga pagninilay sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kakilala. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 17, versikulo 20 hanggang 25. Asked by the Pharisees when the kingdom of God would come, Jesus said in reply, "The coming of the kingdom of God cannot be observed, and no one will announce, 'Look, here it is,' or 'There it is.' For behold, the kingdom of God is among you." Then he said to his disciples, "The days will come when you will long to see one of the days of the Son of Man, but you will not see it. There will be those who will say to you, 'Look, there he is,' or 'Look, here he is.' Do not go off. Do not run in pursuit. For just as lightning flashes and lights up the sky from one side to another, so will the Son of Man be in this day. But the first he must suffer greatly and be rejected by this generation." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang ating pagninilay ay napakaganda at pinag-uusapan dito yung pagdating ng paghahari ng Diyos. Alam niyo, sa ating kapanahunan, maliit pa ako, marami na akong naririnig na mga kapatid natin sa ibang sektang Protestante na walang ginawa kundi ang pagpapahayag na darating na ang Panginoon, magtatapos na ang ating buhay, Narito na ang huling paghuhusga at kung ano-ano na lang. Yung iba nga, talagang nagbigay pa ng petsa at ng taon kung kailan matatapos magugunaw ang mundo. At wala naman nangyari. Pero para sa akin, kung pagnilayan natin ito ng mabuti, hindi na tayo kailangang maghintay pa kung kailan maghahari ang Panginoon. Kasi sa totoo lang, ang Panginoon ay talagang naghari na. At mararamdaman natin ang paghaharing ito kung ang kabutihan ay talagang mangingibabaw sa ating mga kilos, sa ating patuloy na paggawa ng kabutihan, pakikipagkapwa, pagkakaisa, at pagpapairal ng kapayapaan, hindi lang sa ating mga pamilya, sa ating sarili, kundi sa komunidad mismo. Huwag na tayong maghintay kung kailan darating ang Panginoon dahil ang Panginoon ay narito na. Amen? Narito na siya, ramdam na ramdam natin ang kanyang buhay na presensya diyan mismo sa mga mabubuting ginagawa natin. Kaya mga kapatid, sana kung gusto nating maramdaman ang Panginoon ay narito, patuloy tayong gumawa ng kabutihan. Magsikap tayo na ang kapayapaan, ang pagkakaisa, ang pagmamahal ay siyang mangingibabaw sa ating buhay. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay, patuloy na pag-unawa sa aming mga kakulangan. Tulungan mo kaming maging tapat palagi at ito yung aming hangarin, na magsikap na maipadama ang iyong paghahari oras-oras, anuman at saan man kami. Amen.